Inom na po guys.
Ay, na, tag-isa mo ka botelya para ma mabilang ba?
Oh, wala gi lugi lugi wala lugi ani Roger.
Lagi, logi ani. Oh, Joji pa de.
Inom guys.
Oh. Walay pas.
Apil sa nanay.
Oh, na, na
Hmm, kita upat ana.
Eh, may punsi yan akin.
Bahala ka na magpunsi ka ng imo. Kinsa na?
Pasok.
Kasi,
Oo. Bigyan mo. Ano nasa mas pa dito? Diyos ko, Lord. Basta na.
mga ganda pa naman opisina ni Uncle.
Si Papa man nakadungog ko ani.
Kaya nakapasok lang ako dito ka atong sadlaw.
Abi, mangunaog nakaani na ka?
Nya!
When you bless the day, I just slip away. All my worries die and come down.
Oh.
Kaya nga gusto ko nga ngayon pag uwi ko ng May, na mamimit ko
Ay, kinapa dito yun, naka-reserve guys.
Ay, muli to.
sila.
Muli mo Mindanao to.
Gusto ko makauwi ngayon May.
Dalawang case na Red Horse. Tagal na ako guys na hindi nagiinom pero nag-treat si Uncle. Thank you, Cole.
Wag yun, birthday na ako, naubos na yun.
Uncle, ingat lagi.
Night guys! Love you, Mamang.
Love you, Cole. Kaya lagi mag-ingat. Mag-ingat ka lagi.
Always ingat!
Kasi siyempre nag-uusap kami sa ni Budat na dapat si Uncle mag-ingat din kasi siyempre.
Birthday to you! Hey, hey!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagay na!
Fuck you! Ina ka! Ito yung tito ko, malupit! Putang ina!
Hoy! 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 Ate!
Dito mo lang mararanasan yan.
Eh, tisyo, tisyo.
Ako na naman maglilinis nito bukas!
Oy!
Bigyan mo tisyo, tisyo.
Buti na, na-save mo ako.
Eh, tisyo.
Kung wala ka, ako maglilinis dito.
Ano yan, sige na.
O, di ba? Masaya na ba?
Ah, masaya, masaya. Happy thirty-five years old!
Bi- Video call mo muna si Ruben. Baka magtampo si Ruben. Baka magtampo si Ruben. Video call mo muna. Video call mo muna. Huwag ka bulong ng bulong.
Happy birthday!
Birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
To you.
Bakit naman
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wala pa, wala pa. Niluluto pa tayo. Ignay ako.
Thank you, thank you guys.
Walang sa amin nakamulo.
Damdamin na tuluyan ng lamig.
Yeah!
Nagraramdam ng pang pag-ibig. Ang oras ngayon, alauna sa kadlawon. Mamuri, mamurikat sa mi. Talaga lasing namin guys. Naka isang case kami ng Red Horse namin.
Pag-away pa sa beer house, puta.
Nakipag-away pa kami. Put! Ano?
Putang ina.
Putang ina mo! Ano, lakasan mo.
Sinabi pa ng lumang babae na kami sa bar. Putang ina.
Ma, totoo naman. Pero hindi tayo J R O.
Pero hindi kay pero.
Lumang babae kami sa bar, pero hindi kami J R O. Kasher kami ng tito namin, may-ari.
Mayari kami.
Morning, may pa-flowers si mister. Hindi niya inabot sa akin kasi lasing daw ako. Alas dos na ng madaling araw ako dumating. Hindi niya inabot, nilagay lang niya dyan. Oh, thank you, mister.
Daddy kita!
Batiin mo ako. Sige, sige, sakantahan mo ako bago ka pumasok. Happy birthday, Mama.
Uy.
Pag lumaki ka na, kapatid na tayo, hindi mo ako mama, ha? <laughs>
Big mouth.
Lasing pa naman ako kaganina. Sabi ni ano naghatid sa...
Sikip na naman.
Good luck sa maha.
Ikaw lang walang pasok.
Ang manok ni Kibkib, wala na kaming manok. Mm, maha. Malapit naman anak. Dandahan lang.
Kuya, tinan mo, nakakatawa. Kuya, tinan mo, nakakatawa.
Bakit nakakatawa?
Tingnan mo sila vlog na na po siya ka nang giibiktima dito.
Yabang eh. Mm. Hindi ako nalalasing, te. Oh, halika dito, umupo ka.
Ano man to siya tumboy?
Mm-mm. Ano, na-attract.
Parehas naman sila kay Anthony Love no.
Papa nga tawag niya, di ba?
Meron ka.
Wala ni anak si Anthony Love.
Ambot.
Mura magkanawong ni Anthony na po ang adto siya.
Sila nang kuno kaliwat.
Unsa bisa na si Anthony dira soldado na ni Uncle?
Oo.
Pila?
Ah,
Timpla na ka
Wala si Kuya Kai.
chicken breast. Pupunta sila five yun sila money.
Ay, ano, open, open daw.
Video bago kain.
Dasalan yan, syempre. Ding. Kanta mo na sige, Kim.
Ay, ayaw kumanta. Pag ikanta, okay na.
Kanta ba?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ikaw. Tagaan taga ice cream.
Happy birthday to you.
Wala na atong isip.
Happy birthday to you.
Thank you.
Day to
Boy, easy ka.
Yehey! Enjoy kayo si Kim Kim.
Siya naman sa cake.
Tama na, boy.
Ah, eh, wala mo kayo sa.
Nine.